Sikat ng umaga, bigla na lang nag-iiba.
Hanap mo ba ang lugar kung saan makakapag-shopping? Kung ikaw ay turista at naghahanap ka ng lugar kung saan makakapag-shopping ng iba't ibang pasalubong o ang iba't iba pang nais mong bilhin, ay dito ka pumunta sa street na Avenida de Almeida Ribeiro o commonly known as San Malo.
Hindi mo ba napapansin? Hahanap na ng tila. Mamasid ang mga mata sa iyong kinalalagyan.
Ang pangalan pa lang ito ay ibinigay ng mga lokal na literally ay New Road.
Di tayo gumala, trip mo bang sumama?
Napakarami mo nga pwedeng mabili dito, basta ba marami ang iyong baong pera.
Halika ating subukan, tayo ngayon ay iisa, ikaw at ako.
Iba't ibang branded item ang mga nandito, katulad ng Giordano, Tissot, Lacoste, Skechers at marami pang iba.
Basta trip mo, sama-sama tayo.
Ay talaga namang ikaw ang magsasawa sa dami ng pwedeng mabili dito.
Trip mo, trip ko, kahit saan ka patutungo.
Pero kung ang hanap mo naman ay pang low budget, ay meron din naman dito ang ukay-ukay na mabibili mo rin naman sa murang halaga.
Trip ko, trip mo, walang iwanan, lalaing itatago.
At maglakad-lakad ka pa nga at makikita mo ang mga bilihan ng mga iba't ibang delicacy na tikim muna bago bili, o di ba?
Trip mo bang sumama sa paglalakbay?
Napaka-generous nga ng mga lokal dito dahil patitikimin ka nila ng kanilang produkto bago ka bumili, o di ba?
Sama-sama tayo, kahit saan pa mapadpad.
Kaya naman mahihiya ka kung hindi ka bibili sa kanilang mga paninda.
Limutin ang kahapon, bigyang halaga ang bukas at ngayon.
Pero may isang lugar din dito na lahat ng klaseng delicacy ay nandoon na at hindi ka na mapapagod kakaikot.
Walang mahuhuli sa ilalim ng buwan.
At yan ang isi-share ko sa aking next vlog. Kaya abangan! Bye!
Ikaw at ako.
See you!